Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At uh, tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa muli na naman pagkakataon ng pagsasama upang mag-aral ng kanyang mga salita. At syempre, uh, tayo po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga tech team sa radyo. Nagbibigay katiyakan na tayo po ay masubaybayan gamit ang radyo Luzon, Visayas, Mindanao at syempre yung mga online platforms po natin, Facebook, uh, YouTube at maging yung mga uh, streaming apps. Ano po, pwede tayong masubaybayan. Kaya tayo po ay napapakinggan saan mang dako na abot ng radyo at saka syempre yung mga lugar na merong internet. Yan. So maraming maraming salamat. Sa atin hong uh, pag-aaral ay pagpapatuloy natin yung pagtatalakay tungkol po sa ating paglago sa buhay espiritual. Alam nyo, napakahalaga na from time to time tayo po ay magkaroon ng evaluation. Kasi isang buhay lang po ito eh. Sa iisang buhay na ito, minsan po maraming kaabalahan, maraming humahatak ng ating atensyon, mga bagay na kailangan paglaanan, may mga bagay naman na gustong paglaanan. Doon pa lang sa dalawa na yon, eh, medyo marami ng hamon, ano? Kasi sa totoo lang po, may mga bagay na kailangan, so ibig sabihin talagang tutugunan mo yan uh, sa ayaw mo't sa gusto, at yan po ay uh, hindi pwedeng mapabayaan. Kaso lang, hindi lang naman dun umiikot, may mga bagay din tayong gusto. Kaya nga ho, pagka yung mga bagay na gusto ay walang kaayusan at walang uh, direksyon, eh yan pa ang magiging pangunahing hadlang para matugunan natin yung mga bagay na kailangan. Kaya merong isang author na nagbigay ng isang valid na observation. Eh. Ang sabi niya, minsan daw ang nagiging takbo ng buhay natin, gagawa tayo ng mga desisyon, so magkakamali, tapos yung susunod na parte ng buhay natin, gagamitin naman natin para itama yung mga maling desisyon. Hindi ba nakakalungkot na existence yun? Na para bang pabalik-balik lang tayo, gagawa tayo ng mali, tapos itatama natin. So ikot lang tayo ng ikot doon sa pagitan ng uh, paggawa ng mali at para itama yung mali. So bandang huli, walang nagiging progress eh, hindi ba?
Uh, naalala ko sa isang pagtatalakay, pinag-usapan natin ano ba yung mga pinagmumulan ng ating mga problema. Hindi ba kung maalala nyo po, natalakay natin yan, nandyan po ang natural calamities na lately sa ating bansa medyo marami, ano? Andyan po yung man-made o gawa ng ibang tao. At nandyan din yung man-made pero tayo may gawa. Yan po yung mga self-inflicted problems. At kung oobserbahan nyo po at magiging honest tayo rito, sa totoo lang, bagamat problema po yung mga calamities, eh hindi naman natin laging nararanasan yan. Di po ba? Uh, or kung madalas mong maranasan yan, I, I think you can still do something about it eh. Kasi maaaring nasa isang lugar ka na prone sa mga kalamidad. So, meron ka namang choice dyan. Uh, kung tayo po ay masusing mag-iimbestiga, makikita natin na marami sa mga problema natin ay self-created or self-inflicted. Tayo ho ang may gusto, tayo ang may gawa, at ngayon tayo nga ang naaapektuhan. Kaya nakakalungkot sabihin na kadalasan nagiging mabigat, mahirap yung ating pag-usad. Kagaya po ng aking nasabi, umiikot tayo sa gagawa tayo ng mga kapasyahan na hindi natin napag-iisipan, and then eventually itutuwid natin itong mga pagkakamaling ito. Kaya parang cycle, ano, sa Book of uh, Judges, meron pong tinatawag na cycle of sin. Ano po, yung pabalik-balik sila sa pagkakasala. In fact, uh, every time na merong bagong judge o hukom na i-introduce, ang palaging introduction po dyan ay ito, again, the Israelites did what is evil in the Lord's sight. So the Lord handed them over to their enemies. So paulit-ulit yan pag binasa mo yung Judges. Na ang mangyayari po ay pagpapalain sila ng Panginoon, sila po ay magkakasala, tapos parurusahan, hihingi ng tawad, patatawarin, pagpapalain, magkakasala, paulit-ulit yung cycle na yon, talagang paulit-ulit. Kaya makikita mo na sa iba't ibang mga dako doon sa Promised Land, it was a common experience, it was a repeated experience. Ayaw natin na yung buhay po natin, buhay espiritual, ay maging ganyan, na paikot-ikot lang. Hindi ba? Para bang walang pagsulong, walang pag-angat, parang alipin tayo ng pabalik-balik na pagkakamali, paulit-ulit na pagkakasala. And hindi po marapat na maging ganyan kasi pag tayo po ay natali lamang dyan, ang mapapansin nyo mga kapatid, ah, nahahadlangan tayo na magawa yung layunin ng Diyos. Kasi sa totoo lang, hindi naman tayo nabubuhay para sa sarili natin, di ba? Yan po yung napakaliwanag sa Bible. Ngayon, Maaaring sabihin nyo, eh gusto nga namin maglingkod, pero pag hindi ho natin sineryoso ang ating kaugnayan sa Panginoon, kahit naman makapaglingkod tayo eh, yung paglilingkod natin will not be in a manner that pleases God and it will not have significant impact. Kaya napakahalaga po na talagang magsuri, magsiyasat, alamin ano bang kailangang itama sa ating buhay. At isa po sa masasabi nating napaka-importante, yung pong pagpapahalaga. Pagpapahalaga. Pansinin niyo ha, uh, sa isang lesson natin, if you remember a few weeks ago, pinag-usapan natin yung discipline. Uh, isa po sa mga punto doon na ating uh, ni-raise, yung katotohanan na may disiplina tayo sa mga bagay na pinapahalagahan natin. Or pwede nating baliktarin, uh, nawawalan tayo ng disiplina sa mga bagay na kahit sabihin nating mahalaga pero hindi naman talaga tunay na mahalaga para sa atin. So, mapapansin mo, yan po ang nagiging problema. Kaya nga ang napakalaking hamon dito, mga kapatid, ay ang ating makita, maunawaan na talaga bang ako'y nagpapahalaga sa ating Panginoon? Mahalaga ba talaga ang paglilingkod? Kasi minsan eh, sabi nga nila, yan po yung expected answer. No? Yung talagang inaasahang sagot natin. Pag tinanong tayo, mahalaga ba ang Diyos? Nasasabi naman natin, mahalaga. Pero kung pagbabasihan po yung time allocation, money allocation, even yung energy allocation, at kung ano yung nakakaapekto sa atin ng pinakamatindi, and I would say na many times matatagpuan natin na yung sinasabi nating mahalaga at yung tunay na pinapahalagahan, eh tila hindi nagtutugma. Kaya talagang hamon ito eh. Uh, sa isang pag-aaral natin this week, natalakay po natin ang tungkol sa pag-simplify ng ating buhay at magtuon tayo sa tunay na mahalaga. Ngayon, ito po ang gusto kong idagdag sa ating pag-aaral. Yes, kailangan po nating magtuon sa mahalaga, pero ang problema po, pag hindi tama ang puso natin, mali-mali ang pinapahalagahan natin. Totoo yan. Kaya nga kailangan i-align natin ang puso natin sa kung anong mahalaga sa ating Panginoon. Uh, si Jesus ay sinundan ng maraming tao during His earthly ministry. He was so popular. He had so many followers. And um, nung time na si Jesus po ay uh, naging popular, maraming sumusunod, but He confronted them. At doon po lumalabas yung sinasabi nating the call to discipleship, or in other translations, ang heading po, the cost of being a disciple. So, ang kaligtasan ay libre dahil si Jesus ang nagbayad, pero pagdating po sa aspeto ng discipleship, there is a cost, there is a price to pay.
And mahalaga nating maun- maunawaan ito, maintindihan, dahil kung naghahangad po tayo na ang Diyos ay ating parangalan, masunod po natin siya, kinakailangan nating makita, maunawaan na may mga hakbangin din tayong dapat gawin para itama yung pinapahalagahan natin. Kasi paminsan, sasabihin natin mahalaga eh. Kaya nga lang, yun nga, ang katanungan po, talaga bang mahalaga sa pamantayan ng Panginoon? Kasi magkaiba eh. Uh, ang journey po ng Christian life ay isang paglalakbay na kung saan inaaral at ginagawa nating kasanayan na yung mahalaga sa Diyos, yun din ang mahalaga sa atin. Yung importante sa Kanya, yun din ang importante sa atin. So kailangan may alignment muna doon. At uh, isa nga po sa importanteng bagay para matuunan natin kung ano yung lalong mahalaga, ay makita natin na meron pong pakinabang na dala pagka alam natin kung ano yung tamang papahalagahan. Ano po? Una, it gives meaning to your life. Nakikita mo yung saysay kabuluhan, di ba? Kasi hindi naman talaga lahat ng, ng masaya, hindi lahat ng uh, nagdudulot sa atin ng kagalakan o kasiyahan ay makabuluhan. So kailangan nating isipin, ano? Ano ba yung magbibigay kabuluhan? And definitely, this has to do with God's purpose. Parang isang gamit, di po ba? Pag meron kang gamit, sa totoo lang, gamitin mo o hindi, nasisira naman talaga yan eh. Pero pag ginamit mo sa tama, magiging sulit dahil nasira man siya, pero nasira siya sang-ayon sa kanyang intended purpose. Ang buhay natin, gamitin mo sa mabuti, mamamatay ka. Gamitin mo sa masama, mamamatay ka din naman. Hindi naman natin maikakaila yung katotohanan yan. Pero, ito nga po, at dito papasok. Kailangan nating maintindihan na ang usapan naman dito, hindi yung gagawa ka ng mabuti para maiwasan mo yung kamatayan, kundi upang malugod natin ang Diyos at yung buhay natin po ay maging makabuluhan. Okay, napakahalaga yan eh. So when you know your purpose, it gives meaning to your life. Kung uh, alam natin yung layunin, nagkakaroon ng kabuluhan ng ating buhay. Pangalawa, pag maliwanag sa atin yung purpose, maliwanag sa atin kung anong mahalaga sa Panginoon, ito po, it simplifies your life. Alam nyo, sabi ng isang author, purpose defines what you do and don't do. Ulitin natin, purpose defines what you do and don't do. Ito po ang nagdidikta kung ano yung gagawin, ano yung hindi gagawin. So, sa madaling sabi, mga kapatid, uh, ang pag-simplify ng buhay, isa yan sa kailangan natin eh.
Marami ng demands ang buhay eh, di ba? Yung mga kailangan nating tugunan, kailangang tugunan, marami na yan eh. Pag dinagdagan pa natin ng mga hindi naman natin kailangan talagang tugunan pero gusto lang natin at hindi natin na-distinguish ng mainam kung uh, paanong bibigyan ng halaga yung kailangan at saka yung gusto lang, eh dyan na po dumadami ang komplikasyon ng buhay. Kaya nga kung mapapansin nyo, minsan yung sasabihin natin gusto ko naman, kaya lang, o kaya kaso lang, o kaya saka na lang. Yan pong mga termino na yan, mga salitang yan, indikasyon niya na maraming komplikasyon sa buhay natin. Indikasyon niya na marami po tayong mga uh, pinili na nagbabangga ang prioridad. Kaya later on, nagiging napakahirap para sa atin. So, we have to change that. Kaya ngayon, uh, isa pang layunin dito, pag na-simplify natin yung buhay natin, it means that you give importance to what you need to give importance to. Kaya sabi ni Pablo, I focus on this one thing. Sabi niya sa Philippians chapter three, everything else is garbage compared to the surpassing greatness of knowing Christ Jesus my Lord. Ah, ang lahat ng bagay, basura na lang, wala na lang kwenta, walang halaga. Ang importante, magawa ko ang kalooban ng Diyos. O, di ba? Nasasabi niya po yan kasi talagang uh, binago niya yung direksyon ng kanyang buhay eh, sa biyaya ng Panginoon. At makikita natin na nakapagtutuon sa lalong mahalaga. So yung ganong klase ng pag-simplify ang kailangan natin. Kung kayo po yung tao na gusto nyo pero uh, may, may iba kayong kailangan gawin sa tingin nyo, o kaya nais nyo pero ang daming factors ba't di kayo makadecide, then kapatid, nais kong sabihin sa iyo, yung buhay mo komplikado. Uh, ngayon, ang magiging issue dyan, hindi lang yung kung gusto mong sumunod. Ang isang malaking tanong, gusto mo bang gawin kung anong kinakailangan para makasunod? In other words, are you willing to sacrifice so that you can simplify your life, so that you can obey? Yan ang mabigat na tanong, di ba? Handa ka bang magsakripisyo para gawing simple ang iyong buhay upang ikaw ay makasunod? Pag sinabi ho nating simple, hindi naman ibig sabihin nito tatanggalin mo lahat eh. Ang ibig sabihin nito, may klarong layunin ang lahat at alam mo ang tamang lugar nila sa iyong buhay. Halimbawa, ang sports, mahalaga naman yan para sa kalusugan at hindi naman tayo pinagbabawalan dyan. Kaya nga lang, siyempre, kung yan naman po ay kumakain ng oras natin to the point na yung dapat hindi na natin magawa, then we have to reevaluate. Baka schedule, baka timing, baka yung nasosobrahan naman tayo. So we have to check. Ang nakakalungkot na reality po sa ibang bagay, talagang disiplinado tayo kasi mahalaga eh, di ba? Trabaho, ayaw nating malate.
Trabaho, gising na gising, binibigay lahat. Pagdating sa simbahan, yung iba nga makikinig na lang, nakatulog pa. Di ba? Parang nakakalungkot naman yung kung saan tayo dapat mas may panahon, mas may lakas, doon tayo walang lakas. Kung ano yung dapat, hindi naman ganun ka tindi yung ating uh, uh, commitment na binibigay, doon tayo mas may commitment. Somebody once said, sabi niya, most Christians um, work at their play, play at their work, and they also play at their worship. May mga mananampalataya daw na masyadong kinakarir yung laro, nilalaro yung trabaho, at nilalaro din yung pananambahan. Ang ibig sabihin nito, sometimes ang nagiging problem natin, we don't take God seriously. We don't see the benefits and the blessing of being in His presence. Alam niyo sa Book of Psalms, talagang pag binasa mo yung ilang mga talata ro, nagpapahayag na they long to be in the presence of God. Yung iba naman, pagka napahaba-haba yung gawain sa church, no? Ah, hindi yung they long to be in the presence. Eh. Minsan po, eh, they feel it's too long to be in the presence of God. Nakakalungkot yun, ano? Ah, para bang kating-kati tayong umalis, matapos na ang bigat sa kalooban. Alam niyo ba yon? Kasi paminsan sa ibang bagay, sa totoo lang, pag gusto natin ng isang bagay, we find ways to give it more time. And sometimes ayaw nating maputol, ma-interrupt, di ba? Because we enjoy, because we want it. So paminsan talagang pag hindi natin tinrain yung puso natin, yan ang magiging problema. Tayo po ay mahahadlangan sa paggawa ng mga bagay na dapat gawin. Uh, kasi mali ang puso natin eh. Kaya kinakailangang ituwid, itama ang ating puso upang gustuhin po nito ang mga bagay na sa Panginoon ay mahalaga. So we need to simplify our lives. Ano ba yung talagang dapat? At doon tayo magtuon. Pangatlong bagay po, isa pang napaka-importanteng elemento, pag pinag-uusapan natin ang pagpaparangal sa ating Panginoon, kailangan din po nating makita na when you understand yung purpose, it focuses your life. It focuses your life. Alam nyo, yung focus is a very important word. Sabi nga, you become effective by being selective. Si Apostol Pablo sa kanyang karanasan, hindi naman lahat ng bagay kanyang ginawa. Kaya nga, sinasabi niya, yung dating mahalaga sa akin, ngayon inaari kong kalugihan. I consider them worthless. I consider them rubbish, garbage. Ang mahalaga sa akin ngayon ay makilala si Kristo. Yung focused life, yan po ang uh, buhay na talagang makakasunod. Kasi pag walang focus yung buhay natin, labo-labo, Hindi talaga tayo lalago eh. Kahit gustuhin pa natin, if we are unwilling to um, make the necessary uh, decision para alisin yung mga bagay na nag-aalis ng focus natin, then it will limit us. Napaka makapangyarihan po ng isang buhay na talagang totally focused or dedicated sa ating Panginoon. And I believe today, ang dami-daming bagay po that takes away our focus. Sometimes, uh, hindi focused ang buhay. Alam natin dapat nasa paglilingkod tayo sa Panginoon o kaya nasa church tayo, hindi natin magawa. Dahil walang malinaw na focus ang buhay. O ito pa, minsan nasa church na nga tayo, we are so distracted. Bakit po? Walang focus eh. Minsan nakakalimutan natin yung mga basics. Ano yung basic? Yung basic ba na paano ba yung proper decorum sa church? Hindi ba? Minsan ho, malilate na. Tapos kakausapin pa lahat ng madaanan. Uh, you not only affect your personal relationship with God, but you also affect yung ibang tao na gustong sumamba. Mga basic yan eh, di ba? Minsan doon pa maingay yung cellphone, simpleng bagay po, no? Mga proper decorum. And uh, siguro may mahalaga kang hinihintay na tawag or text, pero wag mo na idamay yung iba who are trying to worship. Di po ba? At saka hindi nga din naman eh, kung mahalaga talaga sa Panginoon, then they can wait. They can wait. Kasi mahalaga ang Panginoon. Ano pa? Sometimes, ang nagiging problem din natin, may mga pagkakataon po na, yun nga, para bang, Lord, ito lang oras ko para sa'yo, pagka lumampas dyan, alis na ako. So, para bang ang feeling mo, may gagawin pa ako, Lord eh, istorbo ka. O kaya may iba pa akong pagkakaabalahan. Naaabala ako sa gawain mo. So, don't go to church with that attitude na para bang ang Panginoon ngayon kaabalahan, tapos yung ating pagsamba, pag lumampas sa oras na inaasahan natin, ang feeling natin eh, naaabala tayo. Well, uh, kapatid, may problema pagka ganyan. Kailangan nating itama ang ating puso. So yung focus po is very important. Thirdly, when you know your purpose, it gives you motivation. Motivation, isa pa ito eh. Sabi nga, purpose always produces passion. Pagka wala ho tayong motivation, kahit may talent tayo, siguro ang illustration ko dyan, para tayong cellphone na ang daming features, di ba? Cellphone, pwede na hong camera, music, pwede ka dyan magsulat ng notes mo, may Bible dyan, social media, banking, shopping, and ako, nandyan na halos lahat. Kaya lang, pansinin mo, pagka ang cellphone, kahit ang daming purpose niyan, pag walang baterya, it becomes uh, an extra baggage. Dala-dala mo, hindi mo naman mabuksan. Parang wala din, di ba? Kaya ho, ang napakahalaga rito is motivation because when we are properly motivated, then we will unlock yung ating mga talents, abilities, and use them for the glory of God. So, um, when you know your purpose, it motivates your life. Uh, next, When you know your purpose, it prepares you for eternity. Isa pang napaka-importante nito kasi madalas po, kahit sinabi na nga ng Panginoon at alam naman natin, ang buhay sa mundo pansamantala. Kaya lang, para bang kung makapagtuon tayo dito, para bang dito na tayo mamemermanente. Minsan eh, kung may magtrabaho at magpayaman, parang hindi na mamamatay eh. Yung bang ani mo pa ba yan? Eh, pag namatay ka, saan matutungo? Eh, ang problema, you sacrifice health, relationship, and sometimes, ha, kahit sabihin mo pang kikita ng malaki yan, sometimes we willingly embrace unnecessary stress. Maybe because of greed, maybe because we lack discernment. So paalala sa atin to, hindi ho tayo dito mamimirme. Iiwan din natin lahat yan. Kahit ho napakaganda ng kabaong mo pag namatay ka, kahit yon iiwan mo. Di ho ba? Kaya nga isipin natin na yung buhay sa mundo is a preparation for eternity. At doon tayo dapat talagang magtuon. Kaya mga kapatid, I hope itong, itong ating mga series of lessons uh, will help us to basically streamline our lives, remove uh, hindrances, baggages, and allow us to truly reflect on what is important so that we can give time to what is important and we can um, glorify God. Kasi po, hindi lang issue ito na gusto mo eh. Kinakailangan handa ka din. Talikuran yung mga bagay na dapat talikuran para masunod ang kalooban ng ating Panginoon. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.